Fried rice. Tikman natin. Kami yung bopis. Tikman natin. So ito guys, ano to? Dairy cream na buttermilk na flavor. Puting sibuyas na malaki, isang buo yan. Tapos kamatis galing kay Ate Nina, straight from Baguio. So ang ating lutuin ngayon ay kinamatisang sinangag. So kumuha tayo ng dalawang hinog na kamatis, tapos ginigisa natin. Medyo papabrowning ko tong sibuyas para lumabas yung kanyang natural sweetness. Kasi mas matapang kasi yung sibuyas na native, yung kulay violet. Itong puti, hindi, okay lang to. Another one. Okay. So dalawa siya, dalawang itlog din. Mix natin. Ayan. Yung ating aso natakam, naamoy niya. Narinig niya nagluluto. Ayan, si Berry. Natin ihalo. Scrambled egg with white onion and kamatis. Yan palang ulam na yan guys. Pero siyempre, dahil ang ating menu ay kinamatisang sinangag. So, hahaluan natin ng sinangag. Turmeric, actually turmeric rice to bagong saing namin ni Alodia kami. Okay, maglalagay na ako ng ano dyan. Maglalagay na ako dyan ng mga panlasa natin. Garlic powder. Okay. Lagay tayo ng konti. Hindi ko nalagyan ng ano yan, hindi ko nalagyan ng bawang, sibuyas lang. White pepper. Tapos yung ating umami. Ajinomoto. Konti lang. Okay. Malasa-malasa na yan guys. And now we will mix the turmeric rice na bagong saing natin. Gusto lang talaga namin mag-ano ngayon, magsangag ngayon. Yun, no?
So, yun, no? No? Maganda yung kanin na ano, yung bigas na bili namin. Medyo mahal siya, pero malasa. Ang ata ito, yung Coco Pandan. Malambot, kahit bahaw siya malambot. Pero ito, guys, ulitin ko, bagong saing namin ito. Yan. Yan. Iyan lang natin mix-mix ng maigi para mag-incorporate yung ano, yung lasa nung spices saka nung ating white ano, onion, saka yung kamatis. Ayan, kulay dilaw siya guys, turmeric, pero nakukulay ano siya, mamula-mula. Dahil sa ano yan, sa natural color ng kamatis. Ang kamatis alo ay category ng fruit or vegetable. Fruit siya, pero pag sinalo mo sa gulay, incorporate na yun as vegetable also. Dito, I consider the tomatoes as gulay na rin. Okay. Siyempre, Kikkoman, parang yung sa ating mga suki na binibili na chow fan sa mga SM Supermarket. Dalawa ating lalagay, guys. Oyster sauce yan, Kikkoman. The name you can trust. Yan. Parang sa mga ano, rice in a box, no? Yan. Good. Roger. Patro sa ano. Po sa loob din natin. Incorporate yung ano, yung lasa ng Kikkoman oyster sauce. Okay, so ito na yung ating kinamatisang sinangag. Bagong saing yan. Para sa natin ng bopis from Papa Dan and Mama Mila. Namin ang ating aso. That's it.